Kami ay nagkaroon ng verification doon sa lugar.
Eh, kasi sabi sa akin ng bata, umalis yung misis ko. Yung gamit ko nasa labas.
Oho.
Oh, sabi ng bata, pumunta raw Leyte. Eh, nandun lang pala.
Sinong bata ang nagsabi sa iyo?
Ewan ko sinong bata, eh, maliit lang eh. Yung gamit ko nasa labas na, sarado yung pinto.
Ah. Oo.
Hindi ako makapasok.
Mhm. Eh, nandoon lang naman pala ho daw. Eh, bakit hindi ho kayo pumunta sa barangay?
Eh, kamag-anak nila yung chairman dun eh. Oo.
Ang misis mo ayaw na rin talaga tumanggap sa iyo.
Kaya nga, kita niyo ba, ayaw.
Oo. Ayaw na niya.
Hmm.
Kasi masyado raw ho kayong seloso.
Seloso bagang, hindi ako seloso.
Oo.
Baka totoo yung sinasabi ko.
Yun ang ano nila doon. Ika'y nagabisyo pa, nagasigarilyo.
Dati yun. Ngayon, pa isa-isa na lang.
Oo. Kaya nga.
Hindi na ako umiinom.
Mm. So bakit ang gusto nilang malaman din doon kung bakit ka bumalik?
Dahil sa anak ko.
Okay, bibisita ka sa anak mo.
Oo, ayaw pakita yung bata.
Okay. Nandoon lang naman, kita namin.
Ay, kaya nga, eh, kayo nakita niyo, ako hindi ko nakita kita.
Oo, oo.
Nilalak yung pinto.
Oo. Natatakot sila, ninenerbyos sila sa iyo.
Ay, natakot, isang tulak mo na sa akin, baligtad ako. Oo.
Hmm.
May gana pa ba ako magalit? Ganito na yung kalagayan ko, ma'am, di ba?
Mhm.
Wala naman akong baril, wala akong armas.
Oo, oo.
Alam ng ano yun, nung Chief Tano doon, si Batoto, oo.
So may personal ano pala kayo, may personal kayong problema ng misis mo.
Opo. Ayaw na ako tanggapin ng kapatid ko.
Ay, ayaw ng misis mo, ayaw ng mga kapatid mo sa'yo.
Ewan. Eh kasi yung kapatid ko, yumaman, naging milyonaryo. May sariling hotel.
Okay. Oo.
Oo. Isang kapatid ko na tumanggap sa akin, nagbigay sa akin ng pamasahe, ay mga damit kong to, ate ko na lang.
Hmm.
Tapos sabi ng ano, ayaw na namin kayo, ayaw ka na namin makita, doon ka na sa Aklan.
Nakakalungkot naman ang ganitong sitwasyon. Ayaw na raw ng mga kapatid sa kanya, ayaw na rin ng kanyang misis dito sa Aklan. Kumbaga pinagtabuyan na siya doon sa Maynila at ngayon na lumipat siya dito sa Aklan ay hindi rin siya tinanggap dito ng kanyang asawa. Kaya ang tanging naisip ni tatay ay matulungan siyang makabalik sa Cavite kay Alan doon sa kanyang pamangkin.
Pero ito tatay, gusto ko lang maging honest ka.
Opo. Opo.
Nung malakas ka ba, mayroon kang pagkukulang sa asawa mo?
Ay, wala naman po. Hindi singko, hindi ako nagtitira. Lahat binibigay ko sa kanya.
Mm. Hindi ba ka naging malupit sa kanya, na nasaktan mo siya?
Ay, hindi naman po. Hindi ako nananakit ng babae.
Mm. Pero bakit nung last year, bago ka ilipat sa iyong pamilya sa Maynila, ay bakit ganun nangyari?
Na, ano po nangyari?
Na kumbaga, pinitisyonan ka ni misis mo na ibalik sa pamilya.
Eh, patay nga po yung tatay ko.
Hindi, ang sabi kasi nila doon, hindi niya na makaya yung ugali mo.
Yun lang, selos lang.
O, grabe ka magselos.
Selos lang. Pero hindi ako nananakit po.
Oo. Oh.
Puro lang ako bunganga.
Nervyos na nervyos ang misis mo sa iyo.
Hindi ko siya sinasaktan.
Mm.
Puro bunganga lang ako.
Oo. Oo, eh, yung bunganga, mas nakakasakit minsan yan.
Ah.
Tagos yan sa ating puso eh.
Opo.
Kung anong salita natin.
Kaya nga nagsorry ako sa kanya.
Mm.
Lumuhod na nga ako dyan eh. Sabi ko, pasensya na, patawarin mo ako.
Oo. Kailan nangyari yan?
Eh nung bago ko umuwi,
No.
patay father ko, lumuhod ako sa harap niya, patawarin mo ako.
Mm. Mm.
Hindi ko naman gustong bungangaan ka, hindi ko gustong magselos.
Oo. Oo. So ngayon, kung bibigyan kitang pera, uuwi ka na.
Opo.
Kailan ka mag-travel?
Bukas-bukas, makakuha ko ng ticket sa barko.
Oo. Saan? May bukas pa ba?
Meron daw, sabi ni sir, meron daw doon sa series, pwede daw siya doon magsakay, diretso Caticlan, may diretso Paroro daw.
Oo. Oo.
Sabi ni Sir Gomez.
Okay. Sige. Pasama tayo kay sir.
Ay, yun ang sabi niya.
Sabay na lang tayo. Tara.
Opo.
Ako na bibili mismo ng ticket para sigurado.
Opo, opo. Opo, opo.
Okay. Tapos bibigyan na lang kitang pagkain mo.
Opo.
Oh, sige.
Pamasahe papunta Cavite po.
Oo, kasi kung ako ang mag-ano, kung ibabalik kita doon sa kay misis mo, ayaw niya na sa iyo.
Opo. Ay, hindi na ako tatanggapin.
So yung kaibigan mo, hindi ka rin daw pwede doon.
Hindi ako pwede. Nagdadrive na sa umaga. Anak niya lang po naiiwan doon. Babae pa.
Okay, sige, sige. Yan, sasakay ka tayo sa patrol tayo ha.
Opo, opo.
Ay,
Salamat, salamat po ma'am na marami. Sir Gomez, salamat po.
ayan, oh, sila ang nag-alaga sa'yo dito. Ilang gabi ka ba dito?
3 gabi po.
3 gabi ka dito?
Opo.
Dito na lang siguro kami masakay. Oo.
Salamat, ma'am.
O, babay na ikaw kay Ma'am Charlene. Ayaw.
Masaya po ako.
Oo.
Nakaka-uwi na ako.
Oo. Sige, kung hindi ka natatanggapin, alam ko naman may mga reason din siguro si misis mo.
Opo.
Mga malalaki rin yung mga reason.
Mm.
Eh, kung ano pa man yun, nasa inyo na yung dalawa.
Opo, opo.
Pero yung sa akin, hindi ko rin kasi ikaw matiis na magpalaboy-laboy ka dito sa Kalibo na may pwede ka namang uwian doon sa Cavite.
Cavite.
Ay, pamilya ka naman doon.
Opo.
Ipa-message mo lang sa akin ha kung nandoon ka na.
Opo. Oo.
Maganda na ito kasi diretso na pagsakay mo, sa Pasay ka na nila ibababa.
Opo, opo.
Oo. Hindi ka na mahirapan.
Opo.
Eh, kasi may bagahe ka. Pagka ano na yon, pagka ang mangyayari kasi sa'yo kung mag-commute ka, mahirap.
Opo.
Mahirap. May cellphone ka ba?
Wala po eh.
Anong mga dala-dala mo na to?
Mga damit ko po. Ito mga marumi. Ito malinis.
Okay. Sige.
Timalan.
Ha?
Timalan.
Timalan.
Timalan. Sabungan yun eh. Sabungan.
Bale, Timalan, Cavite?
Opo.
Barangay ang Timalan.
Timalan, barangay.
Na doon kayo mismo?
Is pamangkin ko po.
Oo. Pagdating namin sa Ceres Terminal ay sinabi sa amin na wala na raw biyahe papunta sa Maynila ngayon. Bukas raw mga alas 11 ng umaga ang susunod na biyahe. Tiyak na mahihirapan si tatay kung regular na mag-commute siya. Mas maigi na itong diretsuhan na. Kaya kinabukasan ay maaga pa kaming bumalik sa Ceres Terminal at nagtanong kung mayroon na silang ticket papunta sa Metro Manila. Parating na rin daw ang bus na papunta sa Maynila. Kaya agad na tinawagan namin si Ma'am Charlene para makapunta na agad dito si tatay.
Ah, ari na, pakadto na. Ay.
Tabas na.
Ah, tawagan ko na lang si Ma'am Charlene. Ma'am!
Yeah.
Jote ka?
Yes.
Iya kami sa series yon.
Sa?
Sa series.
Di ba mali mo?
Wala.
Una ni Mau?
Wa pa.
Eh, akala ta na, gipangutan ako imaw kung sino doon nagahatod ka na.
Hi.
Ano ta ba ikaw taga-buo iya ka na.
Ah, hi, hulaton lang namon kamo sa iya sa ano sa series.
Sige, sige, pabuo ko lang maya sa patrol.
Apa, apa. Thank you gid, mama.
Okay, sige, sige, okay.
Wala nyo, lukatan nyo namon ni ticket.
Okay, thank you, thank you. Okay, sige, sige.
Sa pagtutulungan ng Pobreng Vlogger Team at ng Kalibo Police Station ay natulungan namin na makabalik sa kanyang pamilya si Tatay Agosto. Maraming salamat sa inyong suporta mga kapobre. Maraming salamat sa inyong panunood sa aming vlog.
Sir, thank you. Thank you po. Thank you, thank you. Ay, ay wa patay mo kakaon da?
Kapag rin makaon. Pero kabii na ka, pero mahawa pa ko na.
Ah, kay may ticket ka na kuya ha.
Hindi pa pala raw nakapag-umagahan si tatay kaya sabi ko habang hinihintay yung bus ay mag-umagahan muna siya dito.
Darating na daw yung bus. Hindi ka pa nakakain? So habang ano siguro, kakain na lang muna dito. Oo. Sir, thank you sir ha. Thank you, thank you. Thank you. Sige, thank you, thank you.
Ingat, ingat kuya.
Oo. Ayun.
Kapag si Ma'am Charlotte, sir.
Oo.
Okay, man.
So ayan, okay ka na?
Opo.
Kauwi ka na. Ito yung ticket mo ha. Bali, bayad na po ito.
Opo.
Pag inano ko doktor, ipakita mo itong sa likod. Ayan, full paid na yan.
Opo.
Saan ka bababa?
Pasay po.
Sa Pasay, okay. Pwede ka sa Pasay din. Pwede ka magtaxi papunta sa Cavite, no? Or depende sa'yo kung anong gusto mo sakyan. Oo. Magkano ba pamasahe mula doon sa Pasay hanggang...
Hindi ka magpunta doon sa Tondo, di ba? Sabi mo sa Tondo, Moriones ka?
Oo.
Sa Cavite,
Sa Cavite siya, Cavite.
Ah, Cavite ka na lang. Di sa Alabang na lang siguro ka bababa para malapit ka na sa Cavite.
Mm. Oo.
Di ba? Ah, malapit, eh, ano ba itong kwan sa Alabang?
Oo.
sa Pasay,
Hindi.
Sa Pasay.
Pasay, oh.
Ah, sige.
Mas kabisado, kabisado ko
Sa Pasay. Oh,
Ah, Pasay na lang.
po.
kabisado naman niya doon, alam niya na kung ano. Kakain ka muna dito.
Opo.
Pwede dito, kakain tayo. Para hindi ka maano.
Pero sa Altavas, paro.
Sa Altavas pa naman yung bus. May restaurant dito, no? Pwede mo siya makakain dito pala.
Pare,
Sige. Kain ka dito muna tayo bago ka, ano. Pili kayo, pili.
kaya lang po ako.
Ayan. Yun daw po. Okay, tapos.
Pwede na lang sabaw po.
Okay. Oh, sige. Dito ka na tayo. Baka mawala yung ticket mo po, ha?
Hindi po.
Ah, okay. So, okay na ikaw.
Opo.
Oo.
Salamat po.
Ay, doon tayo magpasalamat sa Panginoon at saka sa mga pulis na nag-aruga sa iyo.
Opo.
Yan, bumalik na sila. Okay. Hindi ako mag-coke.
Ano?
Oh. Tuba lang akon. <laughs> So yun, kakatapos namin kumain ni Kuya. Ako pala nakakain sa bahay. So si Kuya hindi pa siya pala nakaumagahan. Pero kagabi, nag-provide ang pulis, mga kapulisan ng pagkain niya. Mga pang ilang gabi mo sa police station kagabi?
Bali, apat na po.
Pang-apat.
Apat.
Gusto mo pang mag-extend ng isang gabi?
Ayoko na po.
<laughs> So ngayon, nabila na kita ng ticket.
Opo.
Sigurado ka na, no? Makakauwi ka na. Tsaka bibigyan rin kita ng ano, ng pangkain mo para hindi ka naman magutuman.
Opo.
Pagdating mo doon sa Pasay, di pwede ka ring magtaksi papunta doon sa pamangkin mo sa barangay ano nga yun ulit?
Opo. Timalan po.
Timalan. Ayun. Babalik ka pa ba ng Aklan?
Ay, hindi na po.
Bakit?
Isipin ko na lang po yung anak ko.
Oo.
Tulungan niyo po yung anak ko.
Yung kung may mensahe bago ka umalis, kung may mensahe ka sa misis mo dito, may pwede mong masabi. Baka manood siya nito eh.
Opo. Mag-ingat po siya, patawarin niya ako, alagaan niya po yung anak namin. Lagi siya po mag-iingat.
So ang pagbalik mo pala talaga dito ay pakikipagsapalaran na nagbaka sakali kang tanggapin ka muli ni misis mo.
Opo.
Pero ayaw niya na.
Ayaw niya na.
Oo. So anong naramdaman mo nung ayaw niya na talaga?
Siyempre, hindi ko na po pinilit. Umalis na lang po ako.
Oo. So talagang ganun talaga.
Opo.
Kasi inamin din kahapon ni misis mo na ayaw niya na talaga eh. Sa'yo eh.
Opo.
So kung nagsabi yun siya na, "Sir, ibalik mo dito asawa ko," babalik ka namin doon kasama ng kapulisan.
Opo.
Kaso siya talaga ayaw na, inamin niya naman. So totoo siguro na yung mga gamit mo nilagay sa labas.
Opo.
Kaya pagbalik mo wala na.
Wala na.
Hindi ka na pwede doon.
Opo.
Ayun. So anong mensahe mo sa mga tumulong sa iyo? Una sa mga pulis na kumupkop sa iyo.
Nagpapasalamat po ako sa mga pulis, lalong-lalo kay Ma'am Flores, kay Sir Gomez, sa mga tanod, sa inyo po, sir, na kumupkop at nag-aruga sa akin. Saka sa kaibigan po, kay Kuya Ray, Ray de la Rosa.
Oo. Mag-ingat kayo sa biyahe ha.
Opo.
Huwag mong iwala yung ticket mo.
Hindi po.
Okay, sige. Hintayin natin yung bus na, ay, ito na.
Ayan na. Ayan na.
Ayan na pala. Bayaran niya.
Sige. Ikaw na muna magbayad dyan lang.
Kakain.
Ah. Kuya.
Kakain pa yun.
Wow, thank you.
Salamat po, sir.
Welcome, kuya.
Ikaw yung driver, sir?
Driver.
O sige.
Driver ko.
O, ikaw na bahala, sir, ha?
Ikaw na lang, sir. Bahala na, sir. Ha?
Sige, kami bahala na.
Oo.
Sir, apat na kami station na.
Sige. Taga saan ka, sir?
Taga Davao.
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 Mabait yung mga taga Davao. Baka may gusto kang i-shout out sa Davao.
Ah, Davao.
Davao.
Oo.
Ah, wala na ako kako sa Davao. Kay dugay na ako kauli. Dugay na.
Misis mo saan?
Sa Davao din.
Sa Davao.
Oh.
Dito may misis ka?
Wala.
Wala. Doon lang talaga sa Davao.
Davao, uwi. Pa
<laughs> Siguraduhin talaga.
mura ka kaning overseas kay 5 ka buwan puli na mod. Ah, uli.
Ah, 5 buwan bago makauwi.
Oh, uwi.
Oh, I see.
Mga overseas ba mga
Di pa kami nakarating sa Davao, sir. Eh.
Oo.
di ba karating, sir?
Pa.
Maganda doon sa oh.
Hindi pa kami. Doon si Pugong Biyaheros Davao eh. Grabe no, taga sa Aklan na libot mo na siguro ay.
Luzon, Visayas, Mindanao.
Oo, yung grabe hanggang Davao. 5 buwan bago makauwi sa misis.
5 buwan bago mauwi.
Oo.
Tiis-tiis na lang kasi ano eh, walang magawa.
Oo. Ilan na anak nyo?
Ah, anim.
6. Oh, batiin mo yung mga anak mo at saka yung asawa mo.
Ano. Ay, shout out sa taga series.
Kasi makakita na lang.
Oo.
Dito ako sa ano, sa
Pobreng vlogger.
Pobreng Vlogger.
Ayun.
Nasa dire sa karon sa Kalibo, Aklan.
Oo. Daghang salamat kayo, kuya. Ano imong pangalan ba?
Bonsobre Art.
Ayan, daghang salamat. Kapag ayaw sa'yo ng tao, huwag mong pilitin. Masasaktan ka lang. Yan ang naging leksyon dito sa pangyayari kay tatay. Maraming salamat sa inyong panonood. Maraming salamat sa ating mga kapulisan na dumulog sa amin para matulungan si tatay. Ako si Kapobreng Archie Hilario. Magandang araw sa inyong lahat.